Magandang araw, mga kaibigan. Ang Alyansa ng Bagong Pilipinas, nagkaroon sila ng victory party last night. Wow! So, sa 10 senador na naiwan sa kanila, lahat ba sila nag-attend? <laughs> Ito, nakakalungkot, kawawa naman. Isa lang po ang nag-attend. <laughs> Out of 10 naiwan na Alyansa <laughs> candidates, isa na lang ang nag-attend sa victory party. Ito, post ng mga mata ng Agila. Gamitan, game is over. <laughs> Shinare niya Peanut Gallery Media. Our friends from Bilyonaryo News Channel are reporting that at President Bongbong Marcos Alyansa Victory Party last night, 9 out of its 10 candidates opted not to show up. Okay, disclaimer ha. Nag-base lang ako sa post na ito. I don't know how true is this. Kaya kung fake news ito, sorry na lang. Hindi ko masigurado how true itong post ng Peanut Gallery Media. So, Bilyonaryo News Channel reporting that at President Bongbong Marcos Alyansa Victory Party last night, 9 out of 10 candidates opted not to show up. The only candidate who attended, sino? Lito Lapid. <laughs> Abalos, Binay, Cayetano, Lacson, Pacquiao, Revilla, Sotto, Tolentino, and Tulfo, all absent. Bakit naman di nagpakita? Yung nanalo sana nagpakita. Lacson, Sotto, Cayetano, ano pa isa? Lacson, Sotto, Cayetano, and then Tulfo. Dapat nagpakita dahil nanalo eh, victory party. Okay lang yung natalo na hindi mag-attend. <laughs> Eh bakit si Lito Lapid lang ang nag-ano? Okay, magbasa tayo sa mga comments, ano? So, ulitin ko I'm not sure kung gaano katotoo, binasa ko lang dito sa post. Okay, Telma Akendi Torres, ano ang masasabi mo, ngagba? <laughs> Ngagba.
Hernando Mangilit. Sabi kasi ng isang congressman, 20 billion yung pondo nila, nagtataka raw sila kung saan napunta yung pera, baka nasa bulsa na, alam nyo na. Romel Donasco. Wala talaga, gusto talaga nilang ipahiya ang administrasyong ito. This is additional humiliation. Bade Taguba. Nagsisi sila bakit sila sumanib sa alyansa, hindi nila matanggap ang pagkatalo. Okay. Kung si Manny Pacquiao, hindi siya sumanib sa alyansa, baka may pag-asang manalo. Si Ping Lacson, nanalo man yan. Kaya lang, dahil sumanib siya sa alyansa, kaya hindi ko binoto. Talagang ganahan ako kay Senator Ping Lacson. Kahit si Senator Tito Sotto, ganahan din ako. Kaya lang, eh, sumanib sa alyansa eh. Ay wala, hindi ko na. Yung sabi ni Congressman Toby Tiangco na nung wala pa yung impeachment ni VP Sara, palagi silang mag-survey sa Mindanao, maraming pumapasok sa kanila, mga 9 ang pumapasok. Eh nung Pebrero, after that impeachment, wala na. Bumulusok. 4 na lang ang pumasok sa survey nila. And I believe him so. Kasi ako mismo ang maka-attest na gusto kong ma-make up sa lahat ng mga kandidato. Hindi ako mag-straight PDP. Ganon ako nung una. And I believe maraming taga Mindanao na ganyan. Pick up, pick up. Eh, impeach mo ang Vice President na binutuhan ng 32 million taga Mindanao. Sino ang hindi magagalit? Tapos dinagdagan pa nila, kinidnap nila ang dating presidente na tingin namin taga Mindanao maraming naitulong sa bansa. Ay di, wala na. Kanang yung boto namin, boto ko, na straight PDP, Duterte plus 2, it's a vote of protest. Wala akong magawa yung ginawa nila kay Tatay Digong. Gusto kong tumulong. Kailangan wala akong maitulong. Kundi tanggapin na lang. So anong magagawa ko? Eh di boboto ko yung, yun na, vote of protest. Straight. PD. Kung ano ang sinabi ni VP Sara, Duterte plus 2, yes. Boto na lang lahat. Kasi nakaka I don't know how will I describe it, yung ginawa nila kay VP Sara na lalo na ito ngayon, revelation ni Congressman Tiangco na walang public clamor na isulong ang impeachment. Na duda ni Congressman Tiangco, and I believe him, yung duda niya, siya sa matter of opinion niya yon, kaya lang naniniwala ko na kaya nila tinuloy yung impeachment para ma-release yung conditional, alam niyo na, yung ayuda. Kasi ang rules dyan, conditional, stricto bago i-release. Eh, nai-promise daw nila sa mga pumirma sa impeachment, eh, doon yun, na-release. Yun na yun. So, anong ibig sabihin nito? Yung wala nang, hindi sila nag-attend. Kung ikaw ang presidente, ikaw ang bumuo ng alyansa, how do you feel? Eh, isa lang nagpakita. Kung ako ang presidente, ay mapapaka. Anong nangyari? <laughs> Papa, anong nangyari? Bakit hindi na kayo nagpakita? <laughs> Oh, ito na yung, this is reality in politics na sa isang presidente, after your 3 years term, yung midterm election is a referendum. Kung ano yung resulta, ibig sabihin. Example, si Tatay Digong, noong 2019, nag-midterm election. Ilan ang nanalo? Siyam. Si Mayor, then Mayor Inday Sara ang gumalaw, siya ang nangampanya. Si Tatay Digong, wala, sitting pretty lang. Nanalo ang siyam. Ano ibig sabihin nun? Yung pagkapanalo ng siyam na kandidato na kinampanya ni VP Sara, malakas pa ang suporta ng taong bayan sa Digong administration. Kaya tignan nyo, in history, ang pinakamalaking trust and satisfaction rating in history, si Tatay Digong, if I'm not mistaken, 81% ang kanyang trust and satisfaction rating. Kasi hindi siya lame duck president. May asim pa. Ito ngayon, sabi ni Attorney Roque, lame duck president na. Kasi, ito na nga, iniindyan na siya ng kanyang kaalyansa. Isa na lang nagpakita. O, anong ibig sabihin nun? Wala, hindi na sila ganahan sa kanya. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Namimigay tayo ng yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang yero sa itabang sa mga tao nga daot na ang ilang mga balay ug mao na ni sila.
Salamat. Sa sin.
Kay sa hero, sa akong manghud ako rin nagkuha.
Ito ang taginawa.
Salamat sa
Salamat sa nagtabang.
Salamat sa nagtabang.
Para daghan ang tabangan pagpariyan namo nga way balay.
Salamat gyud kayo.
Sino tayo sunod?
Salamat sa nagtabang ani.
Korea na gina mga atok nga buslot. Salamat kayo sa Ginoo ug sa nagtabang. Sino sa sunod eh? Jenica.
Jenica.
Pulo. Salamat aning sen. Salamat sa Ginoo. Salamat sa nag-sponsor ani nga naghatag. Kini dahil sunod.